Dito na kami kila ate. Kuya! <laughs> Kasi Kuya Pasyol. Baka pwede kami umextra dyan, kuya. Baka pwede <laughs> kami umextra dyan. No, boss, oh? No? Kahit ilang araw lang yun, kuya. Oh, pwede.
Oh, wala.
<laughs> Extra.
Tagapagmasilya lang. <laughs>
<laughs> Ayan, so ayan.
Wala, sala ko to. Ako na nga gumagawa kaysa magbayad pa to eh.
Ah. <laughs>
Oh, mahal pala <laughs> magpagbayad naman.
Mahal magpapintura eh.
Oo, ano na, ganito, ganito lang eh. Mahal-mahal.
Kuya, dito muna kami. Opo. Tao po.
Opo. Sige, pasok.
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 <laughs> Andiyan po si Nanay Jo.
Andito po.
Uy. Courage, tara. Hello po.
Ay, salamat dumating rin kayo.
Ano pong ginagawa nyo?
Lalaba kami.
Ay, naglalaba. So ayun mga buddy, nandito kami ngayon kila Ate Jocelyn, kay Tatay Ramil, at sa dalawang prinsesa na nakita namin dito nga sa gilid ng kalsada nung nakaraan. So kasama ko si Kuya Renji, syempre. Mga buddy, salamat kay Kuya Renji. At nung nakaraan kasi mga buddy, kung matatandaan nyo, nakausap ko si ate na yung nga sa ang gagawin namin ngayon ay isa sa ayos yung bahay.
Kuya Rinji.
Pero syempre sa bilang pagbibigay daan po doon sa may-ari, gusto rin po namin makausap kung ano po yung pwede namin gawin. Kasi for the meantime mga buddy, gusto sa amin namin maayos yung bubong nila ate kasi nga pag umuulan, yun nga, umuulan din sa loob.
Ulan din sa loob.
<clears throat> Yun, <clears throat> nagbibinata na ako.
<clears throat> Nagbibinata na.
At yun nga, at syempre pag bilang magbibigay daan, gusto kong namin makausap si yung may-ari kasi kung papayag ba sila. For the meantime, kasi habang hinihintay namin yung sahod ni Kuya Ranger, kasi <laughs> na ganun, <laughs> maliit na yung sahod namin, eh yun yung gagamitin namin kasi ang isang hiling po talaga nila ay pag-uwi ng probinsya at yun nga yung sisikap po namin gawin.
Oo, makatulong tayo.
Pero syempre hindi naman po agaran at may mga inaasikaso pa po silang mga papeles kung saan yung transferee ng mga bata para makapag-aral.
Mga birth certificate pa.
So for the meantime mga buddy, yun para maibsan ba yung Naranasan nila na ganitong sitwasyon po, eh yun, ayusin sana namin yung bubong. Kaya kakausapin namin si ate na kung ano po ba, kung nakausap niya po yung may-ari or kung ano po ba yung naging desisyon ng may-ari ng bahay. So ito po si Ate Jocelyn. So kamusta po ate?
Ang kinausap ko siya, sabi ko, "Ate, baka pwede po kasi may tutulong po sa amin na naawa po sa amin, may na dalawang vloggers."
Opo. Opo.
Ngayon po, humingi po ng tulong asawa ko na magawa ang bubong. Ang ngayon, ayaw pumayag ng may-ari kasi sabi niya, wag na lang daw ipagawa, umalis na lang daw kami. Sabi ko, hindi naman pwedeng magpaalis ng basta-basta kung may 3 buwan ka pang palugit.
Opo.
Yun lang, kung ganun lang naman po mangyayari, ang desisyon ni Milo, ng asawa ko, umuwi na lang daw, yun na lang ang pinakatulong kasi ayaw na talaga niya dito. Ngayon, dumating yung leader ng 4Ps namin, may balita na ngayong week na 'to, may kukuha na 3 ATM na tao sa Land Bank.
Opo. Opo.
So, bale kami naman ang susunod ng mga July, mga June 20. So, mga kabady, kung makiusap lang ako, kasi ita-transfer ko na lang po yung dalawang bata.
Yun po yung isinaalang-alang niyo po. Opo.
Kasi yun ang desisyon nila. So, kasi sabi naman ni Jam Jam, "Mama, ayoko na talaga dito. Mas gusto ko pa mag-graduate na lang doon." Eh, kung yun ang gusto niyo, di masusunod. Kung may tutulong, di hingi tayo ng tulong. Kung salamat kung may tutulong.
So ang ano te.
So, hindi naman po kami nag-aagara nanghingi ng tulong ng basta-basta. Siyempre, ganun talagang buhay.
Opo.
Hindi ka naman agad-agad tutulungan ng ora-orada.
Opo.
Eh, dapat step by step.
Tapos,
Salamat naman sa unawa.
so ang nangyari ate, nakausap niyo po yung may-ari ng bahay at hindi po siya pumapayag kahit kaya.
Ayaw pumayag. Oo, kasi siya na lang daw magpapagawa. Kasi ipapabago na lang niya lahat.
Opo. Hindi kaya <clears throat> mga buddy sa akin kasi Kuya Renji, hindi kaya na-misinterpret ng may-ari yung ibig natin sabihin kasi baka ang iniisip po nila ipapagawa namin ng maayos na maayos. Baka hindi po kaya na-misinterpret nila.
Siguro.
Ang layunin lang naman po namin ay para yung bubong lang po, kahit trapal nga po ilagay lang natin para for the meantime,
Tumulong.
Pansamantala.
pangsamantala, hindi po kayo matuluan. Yun, baka.
Yun nga, trapa, kahit trapal lang muna pansamantala.
Opo.
Ma-flat lang naman yung loob, ano yung ano, naka taas na kahit sa kabila tumulo, okay lang yun.
Opo. Opo.
Basta yung tulugan, okay, maano lang.
Pwede kaya natin makausap yung may-ari ata?
Ayan ang may-ari, oh.
Ay, ito pala.
Ate Ason,
Hello ate.
Po.
ito po yung
Hello,
Hello po.
vlogger.
magandang umaga po. Ano
Magandang, oh, sakto si ate.
Ayan, sakto. Dito po yung may-ari.
Shout out po kay ate. Okay lang po ba ate? Nakunan ko po kayo na ano?
Ay!
Oo, okey lang naman po kung hindi po para ano po.
Ano po bang ano
Dati ganito po kasi ate.
Plano.
Ito ata baka ano 'te masagi po tayo.
Ano bang atin?
Eto po kasi ate, nakita po namin sila ate dito nung nakaraang araw. Ngayon po, sana po ang plano po kasi namin ate ay ang hiling po kasi nila na makauwi sa probinsya.
Oo. Hmm.
Pero sa amin po bilang nagsisimulang maliliit na mga content creator po, eh, hindi pa naman po kung meron kaming agaran mapapauwi po namin sila. Pero for the meantime sana ate kung okey lang po makikiusap kami, parang lalagyan lang po namin ng bubong po ba yung bahay nila para
Ay
Habang hindi pa po sila nakakauwi.
hindi oo, habang hindi pa po sila nakakauwi.
kasi kasi ang balak ko talaga diyan ano, talagang gusto ko na talagang ano niyan, palipatin sila kasi para mapagawa ko na 'yan.
Opo. Opo.
Kasi kung kukunin ano, eh, kukunin na ng anak ko 'yan sa akin, eh.
Ah, opo. Ah, opo.
Kasi meron ng asawa yung anak ko, kailangan ang gusto ko rin maghiwalay din sila.
Ah. Sila rin na po yung gagamit, opo.
Oo, sila sila nang gagamit niyan, eh, kasi hindi naman po ako puwedeng maki-ano sa kanya basta sinabi ka na ng anak ko na kukunin na daw niya 'yan.
Opo.
Kaya ang hinihintay ko lang nito, yung pag-alis na lang po.
Yung pag-alis po nila. Opo.
Kasi nangungupahan din sila diyan, halos ilang taon na rin sila nag-aano, okey lang sa akin 'yon.
Opo, salamat po, ah.
Kasi ako naintindihan ko rin kasi mahirap din ako.
Opo.
Yun lang ang akin na ano, kung tutulungan po niyo sila kako, 'di ano na lang ho, bahay niyo na lang ang ano niyo, kung maaari lang.
Opo. Opo. Ah, so
Yun lang ang inaano ko. Kasi talagang ipapagawa naman namin talaga 'yan.
Opo, ay naiintindihan namin te kasi yung mga buddy si ate po yung nagmamay-ari talaga ng bahay nito. Siyempre may pamilya din si ate, hindi naman gano'n kaluwag ang buhay, ika nga ate, opo.
Mm. Oo.
So, kailangan din. So, siyempre sila ate bilang nangungupahan mayroon silang authority na alisin sila kasi nga nangungupahan nga din po, 'di ba? So, yun, sa'min kasi ate ano lang, kasi siguro mga hanggang katapusan siguro boss 'no, yung opo.
Wala naman sa akin problema yun basta ang sinasabi ko lang sa kanya kaya gusto ko rin kayo makausap, ang sinasabi ko din sa kanyang gano'n, kung gusto ka na kakong tulungan, 'di maghanap na lang sila ng bahay para maano.
Opo. Opo. Ah, yun.
Hindi po kasi yun ang target namin, ate. Ang target talaga namin, mapauwi sila sa probinsya.
Oo,
Ah, gano'n.
Kaya habang naglilikom po kami ng pamasahe nila sa pamamagitan po ng mga kung anong mahanap namin, eh ayusin sana konti ang bubong muna habang naglilikom po kami ng pamasahe.
papauwiin po talaga namin sila. Kasi ate
Kasi hindi ko po masasagot 'yan dahil yung anak ko wala dito, eh.
Naiintindihan po namin.
Gano'n ang yung nag-usap kami ng anak ko gano'n talagang ano, gano'n ang gusto niya na kung mama sabi mo sa kanya kung makausap mo siya, sabihin mong gano'n na kukunin ko na yung bahay na yun para maano ko na, mapaayos ko na.
Yung opo. Opo.
Para diyan na kami titirang mag-asawa. Kasi siyempre mahirap naman din na magsama-sama naman kami diyan sa bahay.
Tama.
Yun lang ang inaano ko.
Actually ano ate, naiintindihan po namin 'to.
Hmm.
Ate, ang ano lang kasi namin, ang iniisip kasi, May mga paupahan kaya na gano'n? Kasi usually kasi 1 month advance, 1 month deposit pa gano'n.
Oo.
Eh, sa amin po kasi, masasayang po kasi yung ano nila kasi hanggang katapusan sana, baka hindi pa umabot ng hanggang katapusan mapaalis na mapauwi na namin sila.
Pamasahe lang po talaga yung ano namin. Pansamantala lang po na parang hindi po, kasi tag-ulan eh.
Oo.
Yung pauwi po talaga target po namin yan.
Yun po talaga, ano po makakaasa po kayo na maaalis po namin talaga sila diyaan. Makakaasa po, hindi po tatagal ng isang buwan o 2 buwan, mapapauwi po namin sila. Kasi kung babayad po kami ng paupahan pa, sayang po yung ibabayad namin doon o pamasahe na lang nila papunta.
Pamasahe nila nila pauwi.
Kaya po at for the meantime po, gusto rin po namin silang tulungan na malinis, tulong na rin po namin sa inyo para malinis po yung lugar na aalisan nila. Kasi hindi naman po pwede na ililipat namin sila na wala na po kaming pakialam sa inyo, yung bahay iniwan na lang namin ng ganyan. Para konti, kahit papaano konting maayos po namin ng konti, para yung ano naman po, respeto po namin sa inyo.
Pero hanggang kailan po 'yaan?
Hindi ako po magsasabi, hindi po tatagal ng isang buwan, magmula po ngayon.
Kasi ano, eh, kasi ano na rin sa akin ng anak ko, eh.
Opo, kasi ang iniintay po kasi nila ang iniintay po talaga namin yung maayos yung papel nila ng pag-transfer ng mga bata. Yun, pero ako po sa akin na po kayo mag-ano, ako na po yung kausap niyo, hindi po tatagal ng isang buwan. Aalis po. Kung hindi man po namin mapauwi sila ng Masbate, kami po ang kukuha ng bahay para sa kanila, kung sakali.
Basta itong buwan na ito maano lang.
Opo, opo. Kasi ang ano opo, hanggang ngayong buwan, sige hanggang katapusan po, bigyan niyo po ako ng palugit hanggang katapusan.
Kasi mahirap yung gano'n, eh. Gano'n naman ang ano ko, eh.
Opo.
Kasi nakakaawa din naman sila diyan, kaya hindi ko kaya kung maaari talagang ano talaga.
Opo. Tsaka yung sitwasyon din po talaga nila, eh, talaga ang nasa amin lang naman po.
Mm. Kaya hindi napaayos yan kasi wala rin silang pinansiyal. Kaya ako nung sinabi kong gano'n, kung ipapaayos ko yan, saan ako kukuha ng pera, wala naman din akong trabaho, 'di ba?
Opo, Opo, totoo. Tsaka siyempre yung hindi naman po tayo
Mm. Ito lang naman din ang inaasahan ko na sana maano para mapagawa yan, kaso wala rin.
opo, about dun sa renta 'no.
Mm, yun lang yun.
Naintindihan po namin nanay, pero ayun nga po.
Kaya nga sinabi kong gano'n kay Joe, sinabi kong gano'n, kung gusto gusto ko nga talaga makausap yung ano, kayo nga.
Opo. Opo.
Ano lang.
Kaya nga ano naman yun, eh, kaya tingnan mo hindi ko naman sila sinisingil, eh, basta yung akin lang, kung tutulungan niyo sana siya na gano'n, 'di gano'n na lang yung bahay na lang.
Opo. Opo.
Kasi ako talaga hindi wala na rin akong ano sa kanya na ano.
Opo, eh, iyon din naman po yung ano namin, ayaw na po namin silang mag-stay dito sa Maynila kasi based po dun sa mga nakalap naming impormasyon sa kanila, eh, meron naman po silang matutuluyan sa probinsya.
Yun lang talaga.
So, dun po talaga yung nararapat kung saan, eh, mas makakagalaw sila. Pero sabi ko nga po, Nay, for the meantime sana kahit ano Nay, kung may kakilala po kayo na puwedeng mag-ayos, babayaran na lang din po namin. Kahit trapal lang po yung ilagay natin for the meantime hanggang katapusan po.
So yun nga mga buddy, tama nga yung hinala natin na baka ma-misinterpret kasi iba pa rin talaga mga buddy na makausap natin si ate. Yun nga, ang ano lang naman natin mga buddy, ang purpose eh pansamantala hanggang katapusan ng buwan na to para at least pag umulan po kasi tuwing hapon po kasi naulan na po eh.
Talagang umulan talaga tuwing hapon.
Opo, tsaka yun para hindi rin po sila mabasa at yun nga po, bilang respeto na rin po namin sa inyo na ayaw naman po namin iwanan o kinuha na lang sila basta na wala na po kami pakialam sa may-ari ng bahay na alam naman po namin na nangungupahan sila although hindi na nga po sila nakakabayad, eh aalis parang wala lang na aalis namin. Gusto po namin sana, ang sinasabi ko kay ate, kaya ko po siya pinag-absent ng hanggang 3 hanggang 4 na araw kasi gusto ko na bago sila mapauwi ate na malinis muna, papalinisin muna. Kung pwede kaming tumulong, nandito kami ni Kuya Renji, tutulungan namin kayong malinis at maayos ng konti yung bubong para at least naman hindi po nakakahiya sa inyo. Yun po yung pinakiusap ko sa kanya kasi mahirap naman po na ibabypass pa namin kayo.
Hmm.
Eh, yung paglinis na lang po, napakalaking trabaho na.
Ay napaka-ano yan, lalo na ang daming ano diyan.
Opo. Tsaka gusto ko nga po, sabi ko, Nay, i-let go natin yan, tutulungan namin kayo, i-let go natin lahat ng mga bubong dyan, itapon po natin lahat. Kasi pangit naman po, iwan namin trabaho nyo pa po yun.
Marami akong alam diyan.
O kahit isa lang naman siguro, lagyan lang naman namin ng tapos trapal na, tapos lagyan ng patong-patong sa taas. O ganun lang naman.
Meron akong alam diyan.
Opo na, ano naman sa amin na para makausap namin ngayon.
Teka. Kelly, andiyan ba si Johnny? Si Kuya Johnny mo?
Ganito po kung hindi po
Pakitawag mo nga.
Opo.
makakaya na kasama kami sa pagpunta ng Masbate.
Kahit ngayon te, kahit ngayon kung ano, kung kaya niyang gawin habang nandito kami, pagawa na namin kaagad.
Oo.
Oo, ayan po. So ayan mga buddy, nakausap natin si ate Azen. Napakabait ni ate, salamat po.
Para ano, bili mo kayo ang ulam niyo.
Ayan. For the meantime mga buddy, papaayos lang naman namin ni Kuya Ranger yung bubong. Trapal na lang Kuya Ranger, no?
Trapal pansamantala.
Oo, para hindi sila matuluan. Habang siguro tulungan natin o magkita tayo ng taong maglilinis para hindi naman nakakahiya dun sa may-ari na bago sila mapauwi.
Sana nga po, sa actually po, napakabait po ng may-ari. Pumayag po, salamat po sa may-ari.
Salamat po sa pang-unawa. Nagkaroon lang ng hindi pagkakaintindihan na misinterpret lang.
Oo.
Saka kailangan na rin talaga ng may-ari mga buddy kasi may pamilya din na lilipat talaga ng anak niya. Siyempre, oo,
Yung anak niya, titira, gagamitin na yung lugar.
gagamitin niya. Matagal na rin pala, Boss Ye.
Matagal na nagsasabi na gagamitin na.
Oo, hindi lang nila maano kasi nga naawa din sila sa sitwasyon.
Kasi walang lilipatan din sila kasi walang kakayahan na mangupahan.
Wala.
Buti na lang po at nandyan kayo lahat mga kabady na nakahandang sumuporta, tumulong sa tulad nila.
Salamat. Ayun, mga buddy.
Ito, nagkakaroon na po ng linaw, dahan-dahan ang lahat.
Oo.
Matatapat, Kuya Bugay. Dito, oh.
Ito yung bilihan ng trapal mga buddy.
Ayun, yun na lang.
Oh, yun. Yun nga ang nandyan sa akin.
Wala kasi, hindi naman kayo, ano eh.
Yun naman.
Meron naman na dun eh.
Oo.
Opo.
Yun na lang, Kuya Buddy, Kuya Richard.
Idudugtong nyo na lang naman yan.
Sige po, ano pong sukat?
8 by 12 na lang kayo.
Sige po.
Oo. Medyo mumurahan lang po. Maiiwan naman, ganun mga.
Saka maganda itong trapal ha.
Oo.
Gandang klase. May pagtatalian na rin, may mga butas-butas. Ay, laki. Ano ito trapal doon?
Magkano tayo?
1, 4.
Ha?
1.
Magkano?
1, 2.
Pwede ba 1-1 na lang?
Ay.
Ha?
8 by 12, 1, 2.
Manipis.
Pero pumayag po sila na maging 1-1.
Kasi magagamit pa rin naman yan pag ano, di ba?
Oo. Pag umalis ka, kunin mo, iuwi mo. Diba? May gagamit mo sa probinsya.
Hmm.
Bakit? Naalala,
Ay, pwede po ate na pagka pauwi kayo, pwede nyo iligpit yan, no?
Oo.
Dali nyo sa probinsya.
Tara. Thank you kuya. Salamat po.
Boss, ito yung trapal natin.
Ayos na. Ayos na ang trapal.
Okay na.
Okay na. Isang salpakan na lang.
Baka kunin ka na.
Alright.
Ano niya?
Marami pa ako, oh.
Alambre pala. Ah, maraming alambre dyan.
Isa na lang buo.
Maraming alambre.
Oh, ay, isang buo na lang.
Ha? Ayan, marami.
Isang buo.
Oh. Mamaya-maya, mainit pa.
Kuya Buddy, tika.
Sige po.
Pahibo ko pahingi
Ano, mamaya-maya ka.
<laughs> Hilo pa. <laughs>
Pa. Kunin mo nga si Kuya Buddy. Kasi na, ano, na, usog. Nakaya ko rin, pero nangihina pa rin, ba?
Nausog, kailangan dura-duraan sa mukha.
Oo. Dali, yan ang magpapagaling sa'yo dyan.
<laughs> Sa ganang araw kasi ba?
Mamaya na lang hapon. Balik tayo hapon. So ayun mga buddy, uuwi po muna kami saglit. Pansamantala kasi ikakabit na sana yung trapal kaso sobrang init kasi mga buddy, kasagsagan ng tirik ng araw, alas 12. At uuwi muna ako mga buddy gawa ng medyo nanghina ako kasi suka ako ng suka mga buddy, hindi ko alam ano nangyari sa akin. Sabi nila nausog daw ako. Kaya syempre mga buddy, ingatan muna natin yung sarili natin.
Jo, dito muna kami. Sige po. So, yun mga buddy, uwi muna kami ni Kuya Renji at mamayang hapon babalik na lang kami. At yun nga yung isang napagdesisyon mga buddy, buti nakipag-usap kami kay ate at pumayag naman siya hanggang katapusan mga buddy. So yun, kailangan din talaga makauwi na lang nila sila ate kasi kung kukuha pa po kami ng bahay na kanilang lilipatan, eh sayang lang po yung 1 month advance, 1 month deposit. So iipunin na lang namin po yun na bilang pandagdag sa pamasahe. Actually mga buddy, kung dito lang sa metro or around Luzon lang yung uwian nila, siguro kaya-kaya na namin pag-ambagan ni Kuya Ranger. Kaso problema kasi mga buddy, medyo malayo din yung sa kanilang lugar at hindi rin ganun kamura yung gagastusin o pamasahe. Kaya siyempre mga buddy, hindi naman po kami ganun kalaki pa yung sinasahod ni Kuya Renji. At sa lahat po ng tumutulong at sumusuporta po sa amin, maraming maraming salamat po at makaasa po kayo na ang iyong mga tulong na ibinibigay sa amin ay magagamit po namin at gagamitin po namin sa tama at ibibigay po namin sa kanila. At yun nga po, yun po yung gagamitin natin bilang pamasahe nila pa uwi. Sana po ay ipagkaloob para at least po maibsan na po yung naranasan nilang hirap din kasi nakita nyo naman din po yung hirap ng sitwasyon. Tsaka no choice na rin po talaga sila, kaya ayan, ano na lang po talaga natin sila. Wala po tayong ibang gagawin kundi tulungan na lang po natin sila ng abot natin makakaya. At muli na lang, tingnan nyo na lang po sa vlog ni Kuya Ranger yung nangyari sa akin. At hindi ko rin po maipaliwanag, basta lang po ako biglang nahilo at parang bumaliktad yung tiyan ko. Eh, sabi po nila nausog ako, pero sa akin mga buddy, syempre mahalaga pa rin yung pag-iingat natin sa sarili natin. Pero mag first aid muna tayo, tapos siguro magpa-check up kung kinakailangan at konting pahinga. Pero sa tingin ko mga buddy, yung ano kasi yun, sa kinain ko kaninang umaga, gawa ng meron akong ininit lang kaninang umaga na kinain. At sa tingin ko yun yung dahilan kung bakit sumama yung tiyan ko kasi ano po siya eh, parang papanis na. At hanggang dito na lang ulit mga buddy, maraming maraming salamat hanggang sa muli. At siguro balikan namin sila mamayang hapon. Ayun, hanggang sa muli mga buddy, maraming maraming salamat ulit sa inyong suporta at tulong. At hanggang mapauwi natin sila nanay sa Masbate ay sama-sama po nating subaybayan ang kanilang kwento ng buhay. Ayun mga buddy, salamat po at hanggang dito na lang ulit. Mag-iingat po kayo palagi at paalam po.